May mga tao po na tila baga napakabilis umunlad at mayroon naman po mga tao na tila baga kahit anong gawin eh mabagal o is, minsan ay stagnant at uh, hindi umuunlad. Welcome po sa aking channel. Ako po pala si Teddy Forlanda. Minsan magtataka tayo, bakit ganun? Bakit si ganito? Parang ang bilis umunlad, samantalang ako eh, para ako'y napagtila bagay na pag-iiwanan. Nagbibigay po ako sa inyo ng mga ilang mga katangian ng mga tao kung bakit hindi umuunlad. Ang unang-una po dito ay ang manyana habit o ang uh, tinatawag din sa English na procrastination. Marami pong mga tao ngayon na pinagpapaliban ang mga bagay na kailangan nilang gawin na ngayon. Mamaya na, bukas na, sa isang araw na lang. Yung mga tila baga, tinatamad ako eh. Ayun. At isa pang bagay po ay yung uh, lack of accountability. Uh, sinisisi sa kanilang boss or sa ibang tao ang hindi nila pag-unlad. Yung boss ko kasi ganito, yung bisor ko kasi ganyan. Imbis na tanggapin sa kanilang sarili yung kanilang mga kakulangan ay uh, sa iba nila ito sinisisi. Pinag-overtime ng boss, ayaw mag-overtime. O, paano ka mapopromote? Di po ba? Walang accountability. At sunod po ay ang uh, negative self-talk. Hmm, hindi ko kaya yan. Sila na lang, baka mamaya mag-fail ako eh. So, wala pa man na uumpisahan, negative na agad. Pagka ganyan ang uh, attitude ng isang tao, eh talagang ganon, may stack up ka. At uh, hindi, hindi, mahihirapan kang umunlad. Susunod, ayaw baguhin ang sarili. So, mga nakagawian niya, na alam naman niya, hindi naman nagwo-work, ayaw niyang baguhin yun. Sinasabi niya na siguro ganito na lang ako dahil ganito eh, ganito yung pamilya ko eh. Ganito na rin ako hanggang sa pagtanda ko, ito na lang. Yung hindi na nag-grow, ganun na lang, hindi na umuunlad, wala na, walang pangarap, walang goal sa buhay. At susunod po, yun. Speaking of goal, walang goal sa buhay. Walang tinatarget, walang ini-aim. Bahala na bukas. <laughs> Di po ba? Maraming ganyan, walang goal. So wala silang ini-aim, walang tinatarget.
Kaya hindi na nakapagtataka na ganun, um, stagnant din. At isa pang bagay, mahilig mag-aksaya ng oras sa mga bagay na wala namang talagang uh, pakinabang sa kanila. Yung mga iba eh, mahilig magbasa ng mga balita na negatibo. May impact po yan. Tapos mahilig mag-scroll sa mga social media na wala naman talagang direktang kinalaman para mapabuti ang kanyang buhay o ang kanyang pamumuhay. So, hindi naman natin totally sinasabi na masama ang uh, social media. Hindi. Ang masama, kung ikaw ay uh, wala ka nang ginawa, kundi mag-scroll, hindi mo na mamalayan eh. Dalawa, tatlong oras, apat na oras, limang oras ka na dyan sa Facebook or kahit ano pa mang mga uri ng mga social media na tinitingnan mo yung kung anong ganap, di po ba? Tapos ikaw ay uh, nakakaramdam ng pagkainggit na sana all. <laughs> Eh kaso lang, di po ba, ikaw ay wala ka namang ginawa kundi puro ganyan lang, paano yon? So, di po ba, tigilan na yung pag-aaksaya ng oras sa mga bagay na wala naman talagang direktang kinalaman para tayo ay umunlad. At kasunod, ayaw matuto. Yung tila bagay, alam ko na yan. Alam ko na lahat yan. Hmm, hindi ko na kailangan yan. Hindi ko na kailangan magbasa ng libro. Hindi ko na kailangan ng mga self-improvement na yan. Hindi ko na kailangan ng mga financial na ganyan, financial literacy na yan. Hindi na. Alam ko na lahat yan. So, ayaw matuto. Di po ba? At sapagkat iniisip niya sa sarili niya, eh, alam niya na lahat. Kasunod, um, unhealthy habits. Mahilig kumain ng mga matatamis, maalat, mamantika, fast food. Tapos eh, walang ehersisyo. At mahilig sa alak o sa droga. So, lahat po yan nakasisira sa ating katawan. Iba po kasi ang pakiramdam pagka tayo ay balanced diet ang kinakain, nag-ehersisyo tayo at lumalayo tayo sa mga masasamang bisyo. Subukan niyo po na mag-ehersisyo araw-araw. O kahit hindi araw-araw, three times a week. At titiyakin ko po sa inyo, mag-iibang pakiramdam niyo. At pag magandang pakiramdam natin sa ating sarili, mas confident tayo na gawin at harapin ang mga bagay natin na kailangan harapin sa pang-araw-araw ng buhay natin. At kasunod po, madaling sumuko. Ayan, maraming mga ganyan po na yung iba nga ayaw pa mag-try. Suko na. Yung iba naman nag-try once, twice, ayawan na. O, di po ba? Dapat sa buhay, ang uh, attitude, tuloy-tuloy lang, mag-fail. Okay, mas challenging yun eh. Pag nag-fail ka, try again.
O, wala naman mawawala ah. Di po ba? Subukan mo lang na subukan. Malay mo, yung susunod na pagsubok mo, eh, doon na, mag-click na. O di ba? Eh, di, nagbago na yung buhay mo. Dahil di po ba? Kasi kung sumuko ka na, eh wala na. Tapos na. At ang panghuli natin ay ang uh, pakikisama nga sa, sa mga tao na negatibo ang pag-iisip. Either kamag-anak mo yan, kaibigan mo yan, kakilala mo yan, o kung sino man pinakikisamahan mo yan, na puro negatibo ang naririnig mo sa kanila, na lumalabas sa kanilang bibig. Pagka ganyan-ganyan ang lagi mong kasama, mahahawa ka, nakakahawa po yan eh. Yung mga ganyan tao. Hindi ko naman sinasabi na totally iwasan sila. Pero limitahan mo ang pagsama sa mga ganitong klase ng mga tao. Mas maganda siguro kung sasama ka na lang dun sa tao na medyo kaparehas mo, kung ikaw ay may goal ka. Kung kaparehas mo ng uh, gusto sa buhay. Di po ba? Mga positive mag-isip. Merong mga hangarin, gustong marating sa buhay. O, o kaya yung mga tao na nakikita mo na nagtatagumpay, yun ang mga dapat na pakisamahan. Para na sa gayon, kahit papano, kung gano'n ang mga kasama mo at positibo ang mga naririnig mo sa kanila at nakikita mo din sa kanilang buhay na sila ay umuunlad, eh maaari na ikaw din ay mahawa rin na balang araw. Malay mo, di po ba? Uh, makuha mo rin yung kanilang mga sekreto. Tsaka yung mga kanilang kinagawian kung bakit sila umuunlad. At maaari mo rin mai-apply sa sarili mong buhay. So ayan po mga kaibigan, ang mga uh, aking naibigay sa inyo na ibahagi. Sana po ay uh, may napulot po kayong konting kaalaman. Maraming maraming salamat po. Hanggang po sa ulitin.